Na bago sila mulingkod sa gobyerno, guys, magpa hair follicle test sila, no? Tanan, tanan sila. Tanan, bago mulingkod sa gobyerno, di ba? Naman sila yung mga adlaw nga manumpa sila. Manumpa, okay, oh, anong pa, mulingkod diri sa pagka-mayor, pagka-gobernador, pagka-presidente, pagka-vice president, nga nana, di ba? Pagka-senador, ana. Ano ba mulingkod? Bago sila mulingkod, guys, kinahanglan magpa-hair follicle test sila, no? Hair follicle test para mahibaw-an gyud. O syempre, mamuno sila sa bayan. Di man pwedeng pabaliw-baliw sila, mamumuno sila sa bayan, di ba? Para mahibaw-an nato, mahibaw-an ng mga mamamayan na, oy, ito, walay problema to. Approve to, okay to. Di ba? Ana. Dayon, muhimo sila og mga kanang na ang batas ba nga tanang mga mangurakot sa gobyerno, ha na ba, no? Tanang mga kurakot na mga pinuno na mahibaw-an yun na kuan gyud siya, kanang due process gyud siya ba. Dayon na naa na siya kuan nga nahibaw-an gyud nga nangurakot gyud siya, nagsulod gyud siya kwarta sa iyang bulsa, mahatulan og death penalty, no? Di ba? Nga na ba? Tanang mga opisyalis sa gobyerno nga mangurakot og kwarta sa taong bayan, mangurakot, manguha kwarta sa kaban ng bayan, guys, hatulan og death penalty. Napagay mo sukol ana mga taga-gobyerno. I-hair follicle test ay ha mo lingkod. Kung di makapasa, wash out na. Dayon, pag nakalingkod na sa ilang termino, kinahanglan i-audit kung asa nawalay, i-audit, guys, nga walay kwarta sa kaban ng bayan nga masulod sa bulsa.
Pag naay masulod sa bulsa nga kwarta sa kaban ng bayan, hatulan og death penalty. Ana ba ni ana ba? Tan-aw na to kung naa pa ba'y mulansar. Naay mulansar, guys, pero kanang matitino na. Titino na ang mulansar na. Siyempre, death penalty. Siyempre, due process man na siya. Pero pag hibawan yun nga, ikaw, nanguha gyud kag kwarta sa kaban ng bayan, death penalty. Sanction nimo. Diretso na. Oo. Naa kay musukol ana. Naa kay mohimog batas anang mani ana. Ambot lang, wala ka balo. Baka naara po di ay. Sus, grabe. Grabe gyud ng gobyerno ana ba? Kana ang time sigurado. Sigurado kanang time kung mahimo nila na naagi pagbabago sa Pilipinas. Naagi pagbabago. Ikaw ba, opisyalis ka sa gobyerno? Manguha ka kwarta sa taong bayan, dayon pag nahibawan, death penalty. Oh. Di ba? So, naabot naman dito dito sa Mars, guys. Hapit na tanabot. Charang! Dito na ta, guys. Ah. Bata ka balo? Atong gisulti, baka makuan. Kabang, kabang, kabang! Ah, kabang, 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 kabang. Si kabang, guys, oy, tagbo. Uy. Papa kay nangog kupra man sa papa dali. Kabang! So, yan lang, guys. Bye-bye na.